Ito na yung oras ng paghukom. Huwag mo naman lalakas. Yung may lambing lang. Yung gano'n lang. Tan, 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 tan. Tapos haplo, ha, yeah, ganyan. 5, 6, 7, 8. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Si nanay mo humihiga, gusto magpatira dito sa ano. Sayaw lang! Ano pong pangalan niyo? Tayo, harap po kayo. Ladies and gentlemen, please welcome Direk Laurice Guillen. 6, 5, huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Shake it, shake it, shake it, shake it. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sumayaw ka.
Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Yes, Ma'am Charo! Thank you very much, Ma'am Charo. Maloy, Happy New Year! Ganon din ha, pag tinuro kita, itodo mo yung pinagmamalaki ng BINI. Let's go! Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Shake it, shake it, oh, shake it, shake it. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw.
Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Hey, yes! Thank you so much.
Thank you po. Hi, everyone! Hi, mga kapamilya!
Ah, salamat. Tinuro, pinasayaw pa natin ang BINI. O mag-enjoy ka na ulit doon, anak, ha? Tumawa ka lang dyan kahit hindi masyado nakakatawa yung mga jokes. Padaanin nyo, padaanin nyo. Napakinabangan ko siya, kailangan mapaupo siya ng maayos siya. Okay? Thank you! Mahal na mahal ako nito yung best friend ko. Tuwing text ako dyan, available lagi yan kahit may ginagawa.
Parang siyang si ano.
Ay, parang gusto nilang sumayaw si Don. Pakita, best friend, pakitaan mo ng 2 eights. Huwag kang down. Excuse me lang po, sorry po ah.
Hindi, meron pa.
Yes. 5, 6. Huwag kang matakot sumayaw. Katawan ay igalaw. Sige, sige.
Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Huwag kang matakot sumayaw. Katawan ay igalaw. Oy, naiingit yung mga babae.
Shake, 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 shake.
Yes! Donny Pangilinan, I love you. Thank you very much. Oh my God, si Bea Alonzo is here! Diyos ko. Bea, huli kitang nakitang sumayaw sa ASAP pa.
Yan ang ate girl ko. She will be here for me. At feeling ko papayag siyang dumance. Ay, feeling ko tatayo si ate girl. Feeling ko talaga dadance siya. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka. Shake it, shake it, shake it, shake it. Yes! Ang taray. Pinagaluhan na lang kita ng kandila sa Pasko. Uy, nakakatuwa yung mga kaibigan ko nandito tsaka yung mga anak ko. Ito yung lola ko.
Ay, ay, ay!
Binoto ko yan.
Oh my
Oh. Ay, Senator Bam, magandang gabi po! Excuse me lang po ah. Oo, si Senator Bam.
Si James Blanco, di ba?
Ang ganda ng kutis. Hello po. Ay, ang bango ng senador. Oh, ang gwapong senador. Aminin niyo, hindi lahat ng senador gwapo, di ba? Sir, magandang gabi po. Buti po pinaunlakan niyo po kami.
Congratulations, Vice Ganda at Regine Velasquez. Palakpakan naman natin!
Salamat. Nag-enjoy po ba kayo?
Yes, enjoy na enjoy yung asawa ko. Sayaw na sayaw kanina pa.
Buti naman po nag-enjoy kayo. Tama, paminsan-minsan mag-enjoy kayo dahil ang gulo-gulo nyo doon sa Senado. Stress na stress kayo doon. Mag-enjoy kayo paminsan-minsan dito, di ba? At dahil dyan, sasayaw si Senator Bam. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Huwag kang matakot sumayaw. Yes, Senator Bam, thank you po. Maraming salamat. Sir, mahal na mahal ko kayo. Binoto ko kayo sa Senado. Pati sa barangay, binoto ko kayo kahit di ka kandidato. Oo, kahit sa chairman, lahat. Maraming salamat po. Mahal ko po kayo. Pag-asa namin kayo, mabuhay kayo. God bless you. Diba? Si Fyang, syempre kasama ni JM! Yes! Maraming salamat, JM. Fyang, pwede ba ko ba kayong ma-chika dito sandali? Ayan. Oh, yes! Oh, bumati ka naman, Fyang.
Hello po, everyone!
JM, bumati ka!
Hello po, everyone.
Oh, it's JM and Fyang's part na. Tayo ka na, JM. Wala tayong magagawa dyan. Sasayaw tayo. Huwag kang matakot sumayaw. Katawan ay igalaw. Sige, sumayaw!
Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Ito pala ang totoong Elias eh. Sige, todo mo, JM! Todo mo!
Shake it, shake it, shake it, shake it.
Sumagot ka! Oh yes! Yes! Oh yes! Oh yes! Oh yes! Thank you very much. Maraming salamat. Thank you very much. Doc RFD, I love you.